Oh my God.
Hindi ko alam kung may nasabi ba ako.
Naghiwalay na ang magkarelasyon na sina Barbie Forteza at Jak Roberto matapos ang kanilang seven-year relationship. Tinawag ni Barbie na isang beautiful goodbye ang kanilang hiwalayan ni Jak Roberto. Sa pamamagitan ng Instagram post ngayong hapon, inanunsyo ni Barbie na hiwalay na sila ng kanilang long-time boyfriend na si Jak Roberto. Ipinost pa nito ang mga larawan nila ni Jak Roberto kalakip ang caption na "Don't cry because it's over. Smile because it happened. Having you in my life was the happiest I had ever been. Seven wonderful years, a lot of laughs, a lot of ramen, and so much love. Your love was exceptional, but sometimes good things fall apart so better things can come together. Beautiful goodbye at Jak Roberto. Thank you for loving me the way you did. I am excited for what's to come for both of us. You take care of yourself. May you find love you deserve. I hope for everyone's understanding and I wish you can help us put this matter to rest." Hindi nito idinitali ang dahilan ng kanilang hiwalayan, ngunit ayon sa lumabas na usap-usapan na fall out of love daw di umano si Jak Roberto kay Barbie Forteza. Ayon sa kumakalat na usap-usapan, nais pa daw ni Barbie na ituloy ang kanilang relasyon ni Jak Roberto pero hindi na raw siya mahal ni Jak Roberto dahil na fall out of love na raw siya kay Barbie. Lumabas din ang usap-usapan na pinagselosan daw di umano ni Jak Roberto si David Licauco na naging on-screen partner ni Barbie Forteza kung saan mainit at tinanggap ito ng publiko ang Barda Love Team na siyang naging dahilan ng kanilang sunod-sunod na projects together. Ayon sa lumabas na usap-usapan na insecure at nagselos daw dito si Jak Roberto.
Na nakakakilig pala talaga tayo.
No?
Oo. Lalo na kapag inuulit mo. Sabi ko na ito, di ba ngayon natin?
<laughs> Pag napanood mo?
Oo, nakakakilig nga talaga.
Kaugnay ng usap-usapan nito, wala pang inilalabas na pahayag si Jak Roberto sa social media tungkol sa pasabog na revelasyon na ito ni Barbie Forteza kung saan kinumpirma nga nito na hiwalay na sila. Narito naman ang reaksyon ng mga netizen sa pasabog ni Barbie Forteza.